Tignan natin yung bunga ng zucchini, guys. Ayan, oh, ang laki. Ang lalaki nila. Tapos meron pang isa doon. Tignan natin. Ito parang ano din, parang upo din ito na pwedeng lutuing batso ba yun? Yan. Lalaki. Tapos meron din tayong kalabasa. Ayun yung bunga ng mga kalabasa, oh. Ayun. Tingnan nyo, may fishnet pa siya dyan. <laughs> Oh, yun, oh. Di ba? Ang dami. Ang daming mga maliliit na bunga. Ayan. Tapos meron pa siya dito. Maliit pa. Yan, ang kagandahan ng ano, malaki ang likuran or bakuran or backyard. Marami kang naitatanim. O, di ba? Tapos dito rin yung ating mga, ano ba to? Mga beans natin. Ayan. Maliliit pa, maninipis pa. Tapos meron ding mga sili doon. Ayan, yung mga ampalaya dyan. Tapos ewan ko ano ito. Yung Tagalog natin, parda, ante. <laughs> Hindi ko alam pangalan sa Ilocano. Tapos yung mga ano dyan, oh. Gabi.
Tagalog.
<laughs> Kaya nga, hindi ko alam yung Tagalog ng parda eh. Wala pa namang bunga. Wala pang bunga ito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng parda sa Tagalog.
Nagpudot, nangiisit akto.
<laughs>
Gapon di Canada, nag-isit ka ko na.
<laughs> Oo nga, yan si Mami Yolanda, oh. Kung nangunguha siya ng talbos ng kamote. Yan, eto. Andito ako sa garden nina Sis Jenaline. Kaya, yan, kumukuha kami ng gulay, abasto namin. Tapos dito rin banda yung ano, sayote. Sayote din to, pero wala pang bunga. Parang hindi magbubunga tong sayote.
Ah?
Yung sayote. Kasla awan bunga na.
Awan pay, ah.
Oh, sabi ko, parang hindi bubunga yung sayote ko din.
Wala pa.
Wala pa? Oh, kala ko late na.
Hindi, ah.
Ayan, ayan yung kalabasa, oh.
Ayan, nakakain din yan. So, ito yung ating ano, sayote. Ang ganda ng mga talbos niya, guys. Ayan. Yun lang, guys. Thank you so much for watching. Bye.